Walang magawa si Aling Lisa, kundi pagmasdan ang natupok na parte ng kanilang bahay sa Barangay Country Club Village. Pasado alas diyes kasi kaninang umaga ng Miyerkules, December eleven, sumiklab ang sunog sa isang bahay sa kanilang lugar. At dito, nadamay na natupok ang kanilang bahay.
Wala po kasing tao dyan. Sigaw po kasi ng, kami ng sigaw kanina. Wala pong lumalabas na tao. Kasi po naririnig ko po yung asawa ko, sumisigaw na na may sunog. Kaya lumabas po ako. Kaya yun.
Anya, wala pang isang taon ang nakakaraan ng ipagawa nila ang nasunog nilang kusina at kwarto na ilang taon din nilang pinag-ipunan.
Wala po. Magkakuan na lang po kami dyan. Magkakuan po ng tulda para may matulugan. <laughs>
Hindi rin niya alam kung paano sila babangon lalo pat magpapasko na. Natupok naman ang bahay kung saan nagsimula ang sunog. Ayon sa ilang residente, wala pa raw tao sa bahay dahil pumasok raw sa trabaho ang may-ari nito nang maganap ang sunog.
Uh, as of now, nagka-conduct pa rin tayo ng uh, firefighting to fully uh, para mapatay natin yung mga embers at saka yung mga natitira pang mga baga-baga.
Makalipas ang halos apat na pung minuto, idineklara ng Bureau of Fire Protection ang fire out pasado alas diyes kuwarenta y dos ng umaga. Payo naman ng B F P lalo ng mga magbabakasyon sa darating na holiday season.
Tanggalin lahat ng mga saksak kung lalabas po tayo ng bahay.
Dalawang pamilya ang nasunugan pero wala pa namang naitalang nasugatan o nasawi sa insidente. Hindi pa malinaw sa ngayon ang pinagmulan ng apoy at ang halaga ng pinsalang iniwan nito. Ito na ang ikawalungput isa na sunog ngayong taon sa lungsod ng Baguio. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.